Ano, Nay, madami ng huli. So, ang huli mo puro pang ulam lang po.
Oh.
Bibigyan kita ng bigas. Naglalakad-lakad tayo kanina. Tapos, may nakita tayo dito ang isang babae namimingwit. Ayun, pupuntahan natin. Kasi kanina pa to dito namimingwit. So, bibigyan natin ng ano, sorpresa. Nasaan na? Ayun, ayun. Ayun si nanay namimingwit. So, babalikan natin. Tatay pala. Ay, nanay. Nanay, madami ng huli. Ano naman pong mga huli?
Wala pa.
Wala pa po.
Liliit.
Ay, ano to? Tilapia po yun. Ito, napupuno nyo to minsan. Mahina. Ayan, pang-ulam.
Ang ulam lang yan.
Ayun ba na yun? Sinusubad na yun, oh. Masubad man pala. Yun, oh, ni, i, nilubog niya yung isa. Hmm. Malaki, malaki ba? Ay, puyo. Sabit. Pero huli.
Ay.
May masasarap iprito.
Lang, kahapon na.
Anong oras kayo nag-umpisa, Nay?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Taga dito po kayo sa Cabusao?
Oo.
Saan po dito?
Doon sa Castillo.
Ay, Castillo po.
Maganda sana ito pong maliwanag ang ano umagang
Yung medyo painit po. Pag ganito mahina ang subad.
mahina. Kahapon, mahina rin.
Maaga pa.
Araw-araw ka na nagkakawil pag maganda ang panahon.
Oo. Minsan hindi naman ako dito, doon sa may amin, sa may sa Castillo.
Ah, doon sa Castillo sa may ano. Meron ba dyan yung parang dating fish pan?
Ay, marami dyan. Marami dyan.
Ma- marami po doon.
Yun nga lang, masyadong madamo.
Ah, nakakatakot ang ahas.
Kasang damo, baka may yun ang natatakot na kinatakutan dyan, yung ahas. Eh.
Minsan may, may nakikita ako doon mga dumadayong ano, namamaril.
Oo, mga taga San Pedro, Sipocot.
Mga taga Sipocot.
Marami dyan taga San Pedro. Dadayo.
So, ang huli mo puro pangulam lang po.
Oh.
Ito na may bibigay ako sa iyo, Nay, para may pangulam ka, bibigyan kita ng ano. <laughs> Kaya si nanay. Bibigyan kita ng bigas.
Oh.
<laughs>
Namimigay ka. Binili mo ata yan.
Hindi po, namimigay talaga ako na ng ano. Minsan may grocery. Ngayon walang grocery kasi kakaunti yung nag-donate sa atin.
<laughs> Ano ba yan?
Na, anay, baka mabasa pa po.
Thank you.
Sana po makatulong yan kahit kakaunti lang.
Oh, pwede na to. Basta naghihirap tayo kahit ano, pwede.
<laughs> mm, sabi ko, yun ano, yung mga hindi kayang bumili na nahihirapan na naghahanap ng ulam, wala naman bigas.
Ito nga yung, yun nga eh, na, minsan naabot ako ng gabi makapamingwit lang, makakuha lang ng pang-ulam eh, kahit papaano.
Mm.
Ang hirap dito.
Ayan po, kung wala kayong pangulam bukas, tumakal ka ng tatlo, palit mo sa kapitbahay pangulam.
Ay, hindi po. Ayos yan. <laughs> Pagtsatsagaan ko na yung ilang piraso lang.
<laughs> Mm. Dati po nagtsatsaga din ako dito, namamaril din ako ng isda.
Mga tilapia binabaril
Oo, mga tilapia.
Kaya lang minsan,
Kaso ngayon mahina na dito. Naulan na ba ganay?
oo. Kaya,
Oo, basa ka na po niyan. Ano nga pong pangalan mo, Nay?
Remy, Piña Redondo.
Remy? Ah, Piña Redondo po.
Oo. Salamat.
Opo, opo. Kaunti lang po yan pero sana po nakatulong. <laughs>
Makakatulong nga limang kilo yan. <laughs> Umuulan na pati.
Opo. Paano, Nay?
Sige pa rin ikot mo.
O, di ano po, ikot ako. Cabusao, Libmanan, Sipocot.
Buti nadadala mo. Pa, ilang, ilang mga ganyan nadadala mo pag,
Ano lang naman po pag may nagbibi, may, pag may donation sa atin, saka po ako nag-grocery.
ah,
Saka ko po iniikot.
Nung bago magbagong taon, may mga binigyan akong grocery panghanda nila.
Oo.
Yung mga talagang hindi makabili ng panghanda. Kamagong, naikot ko po. Santa Lutgarda, Santa Cruz.
Marami na pala kayong natutulungan. Sana marami pa. Sana marami pa kayong natulungan.
<laughs> Pag naging maganda po yung takbo nung ginagawa natin, mauubos po natin tong kabusaw.
Oo.
<laughs>
<laughs> Laki ng tulong yan eh.
Mm.
Kasi dito dati noon, sanay na yung mga tao rito yung binibigyan lang ng binibigyan. Hindi naman nag, hindi naman sila kumikilos eh.
Opo. <laughs>
<clears throat> Minsan nga, humingi na lang ng pang-ulam eh.
Mm.
Kagaya ngayon, walang nagpapalaot sa dagat dahil sa lakas.
Ah, mapangit po ang panahon ngayon sa dagat.
Oo, pangit. Malak pag malakas ang hangin, walang nagsisipagpalaot. Yun nga lang, pag talagang walang wala na, may napirsa pa rin.
Mm. Naulan na, Nay.
Matumal lang. Matumal ang ano, matumal.
Maano ka?
Tsatsaga lang ako.
<laughs> Mamaya ka pa po niyan.
O, o mga five thirty, ano oras na?
Ah, mag-aalas singko pa lang po.
Ah, tama-tama yan.
<laughs> Paano, Nay? Mauna na po ako. Opo.
Salamat, maraming salamat ha.
<laughs> Opo, opo.
<laughs>
<laughs> Ganyan din po ang libangan ko eh.
Oo.
Nanguhuli ng isda.
Salamat ng marami.
Opo, opo. Ano po, baka mabasa kayo. Yung bigas po baka mabasa.
Ha?
Baka mabasa po. <laughs>
Hindi, lalagay ko lang.
Na madami ka na pong bit-bit. <laughs>
Yan, magsasangga naman ako sa ano, tura-tura. Salamat.
Opo.